Pag sinabing kulawo, dito lang yung matatagpuan sa Tanauan.
Halo-halo ang laman, may kalabaw, may baka.
Kung mahilig ka sa ganun sa mga goto, kulawo is the best.
Pinagsamang laman loob ng kalabaw at baka.
Pwede pong ulam, pwede pong pulutan, pwede rin pong papakin lamang. Depende po sa nakain po. Pangalan po namin tindahan ay Vina's Kulawo. Panoorin niyo po ang kwento ng pinagmamalaking pagkain dito po sa Tanauan City, ang Kulawo po sa Tikim TV.
Pag po may umorder ng overload, andun po lahat ng parts ng baka na ilalagay po natin. Kagaya po ng bulaklak, ng tuwalya, ng atay, ng balat at ang laman. Si sir, talagang masarap po yung sabaw namin. Sabaw pa lang, ulam na.
Pag pumunta po kayo dito sa Batangas, Kulawo talaga ang hahanapin ng mga tao. Tinda po namin ay Kulawo. Meron po kaming 60 regular, tsaka po 100 overload. Pagpunta nyo po dito sa Tanauan, marami pong kainan dito. Nandito po kami sa gitna. Ang aming pong palatandaan ay ari pong aming poste, tsaka ari pong aming kalabaw. Makikita nyo rin po dito na marami kaming karning mga nakalatag, mga luto, mga iba't ibang part po.
Pag po ang bumili, sila po napili ng ilalahok. Ang mga parte po nila ay binubong, atay, balat, tuwalya, laman, at tapos gugupit-gupitin po natin. Bago po i-serve sa umorder po, atin po munang sasalina ng mainit sa sabaw para po mainit din yung laman ng in-order nila. Saka po natin isa-serve para po mainit.
Ako po si Ameline L. Doria. Ako po ay anak ng may-ari na rin Kulawuan dito sa Tanauan, Batangas. Ako po ay 42 years old. Nag-start po ako magtinda ng kulawo mga 10 years old po, grade 4 po ako. Hanggang ngayon po. Ang mga sangkap po ng aming kulawo ay balat, atay, isaw, binubong, bulaklak, tsaka po towel. Ang aming po mga customer ay iba-iba. Meron pong driver, meron pong mga rider, meron pong mga bikers, merong mga nagtatrabaho sa opisina. Iba't iba pong tao.
Pag sinerve po, may kasama na po siyang kanin, patis, kalamansi, sili, sibuyas, saka bawang sangag, para mas masarap siya.
Open po kami mula Lunes hanggang Linggo, 24/7 po.
Ako po ang tindera ni Vina's Kulawo. Ako po si Lourdes D. Chavez. Ako po ay pamangkin niya.
Ang pagkakaiba po ng kulawo sa Gotong Batangas po, ang kulawo po may kulay. Yung pong Gotong Batangas, wala po siyang kulay.
Ang pagluluto po, ilagay po muna natin sa halbusan. Pag po siya nahalbos na, ililipat po dito sa sadyang may na kaldero. Doon po natin siya titimplahan.
Parehas lang din po ng proseso ng pagluluto ng Gotong Batangas at kulawo. Yun nga lang po ang pinagkaiba nila, yung kulay lang po. Pinapakuluan po namin hanggang sa lumambot. Tapos po, pag malambot na po, kinukulayan po namin ng aswete.
Tapos saka po namin lalagyan ng kanyang mga sahog, mga sangkap, mga seasoning, ng mga asin, paminta, bawang na sangag, yun po. Ang aming naman pong kulawo ay pare-parehas po sa lahat ng aming magtitinda. Iisa naman po ang lahok namin, iisa ang lasa, pare-parehas po lahat. Elementary pa lang po ako, nagtitinda na po ako ng kulawo. Ang pagtitinda po namin ng kulawo ay palipat-lipat. Nung una po, nandun po kami sa bangketa. Napunta rin po kami sa harap ng Wrap and Carry. Hanggang sa lumipat na po kami dito, dito na po kami nagtagal sa pwesto namin dito. Apo, dito na po talaga kami itinayo sa pwesto namin dito. At dito rin po kami pinupuntahan ng aming mga suki at saka ng mga gustong kumain ng kulawo.
Simula pala sa kanilang magulang, dito na ako kumakain. Hanggang siya na yung nandito, eto pa rin, kain pa rin.
Sa umaga po siya nandito, kaso nga lang po sa matanda na, hindi na ho siya pwedeng sobrang init po, baka mamaya po yan.
Hindi na bago. Mula sa magulang niya hanggang sa ngayon, walang pagbabago sa lasa. Yung pa rin. Masarap pa din. Basta namili kami dito sa Tanauan, diretso na kami dito kakain bago kami umuwi.
Yung lasa niya kakaiba eh. Nakakain na ako ng mga kalabaw, nakakain na ako ng pares, pero ito parang kakaiba siya sa panlasa. Kaya dinayo talaga namin para matikman. Re-recommend ko siya kasi unang-una, hindi ito yung pangkaraniwan na pagkain sa ibang lugar. Tapos pangalawa, yung presyo niya worth it, di ba? So, yung nakasanayan natin na Pares Mami, ito yung kakaiba na masasabi ko na talagang marerecommend natin sa iba.
Puntahan na po kami dito ng iba't ibang vlogger, tsaka po yung sa GMA7 po, yung biyahe po ni Drew, na interview na rin po kami dito. Sarap daw po, nagbalot pa po sila.
Masarap siya. And then, yun nga, madami.
Pag sinabing kulawo, dito lang sa Tanauan, matitikman. Oh, bukod sa lasa, yung sa dami, kaya binabalik-balikan dito. Galing pa kami Santo Tomas, ito lang ang dinayo namin dito.
Dito talaga kami napunta pagka galing kami inuman, ganun. So, suki na kami dito. Tanggal talaga hangover mo. Tsaka masarap talaga siya. Damang-dama mo yung lasa ng mga laman, ng laman loob.
Sa presyo niya, sulit naman.
So, yun guys, pag nasa Tanauan kayo, hindi kayo pwedeng hindi dadaan dito. You must try this.
Maipapayo ko po sa magninegosyo pa lang na maayos po ang pakikitungo sa mga customer. Ang paninda po dapat laging maayos, malinis, laging masarap ang luto. May mga customer na po kami dito na bata pa lang daw po sila. Suki na ng aming mother. Dito na po sila nakain, simula bata pa sila, nakain na daw po sila dito. Hanggang ngayon po, pabalik-balik pa rin po sila dito.
Bata pa ako, dito na ako lagi nakain eh. Kasi nga yung pagkain nila, yung masarap.
Ang aming pong kulawo ay simula pa po nung dalaga pa po ang aking mother. Tapos hanggang ngayon po, tuloy-tuloy pa rin po. Mula 1971 po hanggang ngayon po. Marami na pong naitulong sa amin ang negosyo ng mother ko. Nakapagpaaral na po ng ilan, lima po kami magkakapatid. Nakabili na rin po ng sasakyan, nakapagpagawa ng bahay, na pambayad namin sa buwang-buwang bayarin.
Katas po ng kulawo. Guminhawa naman po, pero yung sakto lang po. Yun lang po kasi ang negosyo namin talaga, kulawo. Sikat po dito sa Tanauan City ang aming kulawo. Talaga pong dinadayo ng mga taga-ibang lugar ang aming kulawo. Mga galing pa po sa iba't ibang lugar, sa Calamba, sa Batangas, sa Cavite. Hinahanap-hanap po talaga nila ang aming kulawo. Kulang po ang pagbisita nyo dito sa Tanauan, Batangas hanggat hindi nyo po natitikman ang kulawo namin dito.
Punta na lang po kayo dito sa Tanauan City, Batangas para po matikman ang Vina's Kulawo. The best po.
Iniimbitahan ko po kayo pag po kayo nagawi dito sa Tanauan City, tikman nyo po ang aming kulawo at hindi po kayo magsisisi sa lasa. Magpapabalot pa po kayo pag natikman ninyo. <laughs>
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.